Ipinagkaloob na ng pamahalaan ang tulong pinansyal sa mga kaanak ng mga pulis at sundalo na nasawi sa Marawi crisis. May report si Rosalie Coz.
Tinipon ang mga pamilya ng mga sundalo at pulis na nasawi dahil sa Marawi crisis sa Malacanang kagabi. Ito ay upang maipagkaloob sa bawat pamilya ang tseke na nagkakahalaga ng two hundred fifty thousand pesos na tulong pinansyal galing sa Go Negosyo Kapatid at Federation of the Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Subalit bukod dito, inihayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na may isang negosyante rin ang magbibigay ng tigi isang milyong piso sa bawat pamilya ng isang daan at isang killed in action.
There is a one single soul dito na sobra-sobra yung magnanimity niya. Ayaw kong sabihin kasi ayaw rin niyang sabihin. Ayaw niyang sabihin ko sa publiko o kanino man. Sabi niya, huwag lang malaman. Basta ako magbigay. Bigay siya ng one million para sa inyo isa't isang pamilya.
Nakiramay ang Pangulo sa mga naulilang kaanak. Tiniyak nito na hindi mawawala ng kabuluhan ang sakripisyo ng kanilang mga mahal sa buhay at di sila pababayaan ng pamahalaan. Binigyang diin din ng punong ehekutibo na magbubuhos siya ng pondo para palakasin ang mga puwersa ng pamahalaan. At nag-iipon siya upang paglaanan din ang limampung bilyong pisong trust fund para sa edukasyon ng bawat tauhan ng pulisya at militar.
I need fifty billion na maiwan ko sa inyo para lang ito sa mga anak ninyo. Edukasyon, wala nang iba.
Rosalie Coz, U N T V News and Rescue, Malacanang.